Ayun, eto na nga mga kauragon, magluluto na naman tayo. Nakita nyo na yung ating putahe. Magluluto tayo ng pansit canton. Bakit nga ba? Ngayon ay abente. At monthly celebration na naman ng aking pamangkin. Monthly celebration, monthly birthday kung baga, kung ituring natin ngayon. Kaya eto na, magluto tayo. Iginisa na natin ang ating sibuyas at bawang at ilagay na natin yung ating manok. Yun, stir fry lang natin yan, yung ating ginayat na manok. Yan ang sahog natin. At nalagay na rin natin yung atay at naglagay na tayo ng oyster sauce. Siyempre, oyster sauce para pampalasa. Mas masarap, mas malinamnam pag iba't ibang flavor, di ba? Naglagay rin tayo dyan ng Knorr cubes. At eto na nga, lagay na natin, unahin natin yung beans dahil yan ang medyo mas matagal maluto. At isinunod natin yung carrot at ilalagay na rin natin yung repolyo. Ganyan lang naman kasimple ka-Uragon. Nakikita nyo naman lagi, lagi-lagi tayo nag-upload ng ganitong pagluluto. So, paulit-ulit lang. At ayan na, may sabaw na. Pinapakulo lang natin. At eto na nga, nailagay na natin. Inilalagay na natin yung ating kanton. Ganyan. Habang nilalagay mo siya, kasi aapaw yan, haluin mo na para ma-absorb na yung sabaw. At ayan, ubos na, ilagay na natin. Isang kilo lang naman yung ating niluto. Isang kilo ang pansit canton. At eto na. Ayan na, hihintayin na lang natin maluto. At eto na, ilagay na natin yung ating hinango na sahog. At ganun lang, ganun lang kasimple. Tapos, ayan, magtitira tayo ng konti para meron tayong pang toppings maya-maya para sa presentation. So, that's all and thank you. I hope you enjoy. Paalam!